Good morning everyone. <laughs> Ito na po ang ating jeep. Nagbukas po tayo dito ng aircon. <laughs> O naglagay po tayo dito ng aircon. Pinabuksan po natin dito sa may hood para po mayroong hangin na papasok doon sa paa ng driver. Kaya po natin ito pinabuksan para po magkaroon ng fresh na hangin papunta doon sa loob. So kung maulan, lalagyan po natin ito ng takip para hindi tayo mabasa doon sa loob. Gwapo, gwapo.
You have to say the word.
Oh, mataas yata.
Alin?
Yung hinges.
Mataas saan?
Dito, hindi sayad.
Eh. Okay lang yan. Sakto lang. Kaibigan yan. Ayos nga yan. Medyo mataas na.
Tagos po dito yan sa loob, ang hangin. Kaya mahangin nandito ang ating driver.
The world.
Ito na ikot, ayos lang.
Pasok mo dyan.
Pa. Ito yung stand.
Oh.
Hindi ko nga alam eh. Ang tanga niya ano yung... Ay, ito. Ano stand na to?
Ayun na, Syo! Pwede na yan, Syo!
Sila! Pa, ayos na. Ano to is?
Ito.
Ay, ito.
Tutusok lang to eh, dyan eh.
Ha?
Tutusok lang yan dyan eh.
Oh, ganyan.
Yan. Ikot-ikot. Di mo na igalaw-galaw yan.
Ayos. Tama na yan, huwag na natin lagyan ng stand. Oh.
Oo, na, tama na yan.
Oh, tayo ng ganda.
Meron ko yan sa bahay eh. Nagla-live ako minsan eh. Nagamit mo na yun.
Pangalan ko nagamit.
Hindi mo pa nagamit?
Eh, in-order ko lang doon. Pero sa lang ko nakakabit. Pero yung player, wala na.
Pero yung player, nagamit mo na pala yun.
Gamit na player, ginawa kong tugtog dyan.
Ah, pwede.
Bluetooth din yun eh.
Oo. Gun! Ganda lambot.
At ngayon po ay gagawa naman po tayo ng handle para dito sa kanyang pagbukas at pagsara ng driver. Para kung uulan, hindi na bababa ang driver. At ito na nga po, naispatan na natin dito sa loob yung ating handle. Kung isasara at bubuksan, ito lang ang hihilain mo na handle na to. Yan, inispat natin dito sa may ano niya, sa may dingding. Ayan, naka ano lang yan siya, naka-bolt.
Ayos na. Woo! Putang na, kapiraso na lang. Ibaba mo.
Laylay na, laylay.
Yan, yan, yan. Ganyan lang, oh. Yan.
Yan, okay na yan.
Yan.
Daw, angat to siya. Oh. Uy, ayos.
Tama na yun. Okay. Hindi naman yan didikit yan. Gawa ng may grasa yan eh. Jop. Pangat, pangat pre. Pangat. Sige.
Oh, ayos.
Ganda ba? Hindi pa yan, hindi yan bababang maigi pre. Gawa dito. Kaya mo lang ng konti yan.
So ayan na po mga idol yung aming ginawa. Ito po yung handle niya. Pag yan ay binaba mo, yan, sasarado yan. Yan, sasarado yan. Oh. Di ba? Pag yan naman ay tinaas mo, yan. Sabihin open yan. Open yan doon. Ayan, oh, di ba? Yan, open yan. Yan, ginawan lang ng ano dyan, oh. Ito, ginawa ito. Diretso hanggang doon. Ito. Diretso hanggang doon. Winilding. Pag yan ay maulan, pwede mo isara. Ito lang yung hawakan. Yan.